So, ayan guys. Simpleng pagkain dito sa abroad. May bangus. May mangga. May ensiladang talong. May pusit. Ayan. Ayan, masasarapan ng ating mahal.
Sabroso. May pusit pa.
Kaysa karne ang kakainin mo, di yan, healthy pa.
Ang problema tabi, maraming parte eh.
Kumusta nung ano yun?
Hmm?
Ayan.
Sarap.
Ano, sarap?
Best. Sa pa ano to?
Ensiladang talong.
Ensalada. Kaya tabi.
Ano? Sarap.
The best. Ito yung gusto kong mga ulam.
Happy ka na. May ganyang ulam mo. O, di ba?
Kahapon, Maggi-Maggi lang ako.
<laughs> Ang sarap, oh. Ay,